Meron pa bang tao dito sa social media, lalo na dito sa TikTok, na ayaw makapanood ng mga malalaswang sayaw, yung mga naghuhubad na halos ng mga babae dito? O di kaya yung mga lalaki naman na sumasali sa paghuhubad? I mean, iilan na lang ba tayo na matino? Hindi naman sa nag-o-O A ako ah. I mean, I support everyone na gustong sumikat sa social media. Pero my God, nakakalimutan na ba natin ang ating respeto sa sarili? Ewan ko lang ah, yung objectification talaga sa mga babae ngayon, malala. Tas mas lalong lumala kasi pati ikaw, babae, ikaw mismo, gustong-gusto mo naman. Parang masaya ka pa na maraming nagre-react sa'yo kasi ganyan yung ginagawa mo sa social media. God, nasaan na ba yung mga magulang ng mga batang to? Ako talaga yung nalulungkot bilang isang magulang kasi ayoko na ganito ang kalakhan ng anak ko. Yung isang sosyedad, a kind of society na wala ng respeto, walang delikadesa, at walang takot sa Diyos.